The PNP.
Your Honor, Your Honor, merong pinasubmit sa akin, may pinakomply nga po yung PDEA recruitment.
You were dismissed from the service.
Pinakomply po lahat sa akin. Na-comply ko po lahat yan.
Ano pinakomply sa'yo?
Lahat po ng mga lacking na documents. Halimbawa, oh, merong, halimbawa, lumabas sa background investigation, halimbawa, may ganito, may lacking ako. Pinakomply naman po, oh, eto, may ganyan, alam mo ba to? Eh, hindi ko po alam. Kung ngayon, alam ko na, inayos po yan. Yung ginagawa po nila sa akin, na hinahanapan ako ng, ano, no, ng kasiraan, nagtataka po ako. Sa halip na yung subject na sinasabi ko sa kanya, sinulatan ko po si General Lasso, Your Honor, eh. Magmula nung matanggap ko yung information na yan, galing kay Mr. Dave Curioso nung April 2, nag-antay po ako ng ano, nung anong mangyayari. So kaya nung wala akong matanggap na anumang paabiso galing sa PDEA para tanungin ako, formal po akong sumulat sa PDEA noong April 7 para po maliwanagan po kung ano man yung gusto yung nalalabuan sila. Sa katunayan, ito po yun, no? Usually, Your Honor, ano, sa opisina, normal naman yan eh.
Pwede ba, sagutin mo direkta yung sagot ko?
Yes, sir.
Kung sino, ha? Huwag sa opisina.
Apo. Yung kay Director Francia, Your Honor.
Malay ko, nakakausap mo ba yung opisina? Sandali, pag nakinakausap kita, huwag sumagot. Ha?
Yes, Your Honor.
You answer me direct to the point. Kanino ka nagpaalam?
Yes, Your Honor. Director Francia, yung aking division chief, Your Honor.
Okay.
Kami naman na nag-uusap palagi, Your Honor.
Hindi kay Gadapan.
No, sir. No, Your Honor.
Ha? Sino ba si Gadapan? Yun ba yung immediate superior mo?
Deputy Director General for Operation, Your Honor.
Deputy Director General. Sino yung sinabihan mong kanino ka nagpapaalam?
Kay Director Francia po.
Director Francia. Okay. Tama ba yun? Sa'yo siya nagpapaalam?
Yun po, Your Honor, good morning po. Yun po ang dapat, Your Honor. Dapat gagawin po niya bilang ako po yung kanyang hepe.
So nagpapaalam siya sa'yo pag meron siyang kokontak ng mga casing o surveillance o anumang anti-illegal operation, drug operation. Papaalam siya?
Matagal na po yun, Your Honor. Pero meron siyang mga bagay na pinapaalam na
Ano yung mga bagay na pinapaalam niya?
halimbawa po, Your Honor, meron siyang informante at gusto niyang i-validate yung information na binibigay ng informante, dapat po siya magpaalam sa akin para po ipapaalam namin sa aming direktor.
Si Gadapan.
Hindi pa po siya, sir, Your Honor. Yung may director pa po yung Intelligence and Investigation Service bago po pumunta kay Asec Gadapan.
Correct. Gaano siya kadalas magpaalam sa'yo?
Your Honor, pagpasensyahan niyo na po, hindi ko na po maalala dahil po matagal na po eh.
Are you still connected with the PDEA?
Yes, Your Honor.
As we speak?
Yes, Your Honor.
Alright. Ano sa pagkakilala mo dito sa kay Ginoong Morales?
Noon pong magkakasama kami niyan, isa po siyang magaling na investigador. Kaso nga lang po, noon lang pong last hearing, doon ko lang po nalaman na yung kanyang PDS ay meron pala siyang hindi na-disclose. At medyo dati po sampalataya ako sa kanya, pero ngayon hindi na eh. Kasi po madami po siyang sinasabi na ina-assume lang niya. Nag-a-assume siya. Sa paniniwala niya, yun ang totoo, pero hindi naman. Ganun po pagkakakilala sa kanya, Your
So para sa iyo, sira na yung kanyang kredibilidad. Tama po ba?
Yes, Your Honor. Katulad po ng itong nagiging subject po ng inquiry na ito. Dapat po pinaalam niya po yun sa akin. At dapat naman, ako ay ipapaalam ko sa direktor namin. Tapos yung direktor namin ang dapat kakausap kay Asec Gadapan. Ganun po dapat eh. Tapos si Asec Gadapan, dapat siya naman po ang makipag-usap sa aming Director General. Ganun po yung chain of command na dapat sundin.
Sandali, paano na-disapprove ni Gadapan yung operations kung hindi dumaan sa iyo?
Yun na nga po, Your Honor, hindi po dumaan sa akin at saka po sa aming director.
Morales, paano na-disapprove ni Gadapan yung operations mo kung hindi dumaan sa kanya?
Your Honor, ako ay naiintindihan ko yung pinanggagalingan ni Director Francia. Dahil kung magsasabi siya ng totoo, eh yung manganganib yung kanyang posisyon. Your Honor, ganito, no? Hindi po pwede na hindi alam ni Director Francia yung trabaho namin. Kasi siya yung direktang boss ko. Ngayon, yung kay Asec Gadapan, nalaman ko yan na talagang pinahold talaga dahil sa kanya mismo, siya mismo. Ngayon, itong si Director Francia,
Sandali, siya mismo. Sino siya mismo?
si Asec Gadapan.
Gadapan.
Ito si Director Francia, Your Honor, kung mababalikan po natin noong nakaraang hearing, sinasabi niya, hindi kami nagkausap sa telepono sa pamamagitan nito itong si Dave Curioso. Ang sabi ko pa nga sa kanya eh, nung magpadala ako ng sulat kay ano no, kay DG ano Lasso, no. Ang sabi pa nga, sabi ni Tata Abe, I am referring to Director Francia. Sana wag na lang, sana hindi ka na lang nagpadala ng sulat kasi hindi naman pinansin ni DG. Kaya
Anyway, I will, may separate question na ako dyan in relation to your conversation, Morales, Curioso, and Francia. Later, I will ask you later about that. Can we continue, Senator Jinggoy? Ikaw, kung meron pa akong mga questions dito. Kung tapos ka na.
Thank you, Mr. Chair, if I may proceed. I'm sorry I was not able to follow the proceedings last hearing. No? But at any rate, During the last hearing, the authority to operate provides that seven other personnel of the PDEA Intelligence and Investigation Service, or IIS, were supposed to join the anti-drug operation against then Bongbong Marcos. Am I correct?
Yes, sir.
But when asked during the previous Senate hearing, who were these seven personnel, you conceded that you cannot even name or remember one. Wala ka naalala.
Your Honor, yan pong pito, normally nilalagay po namin yan doon sa pre-ops. At saka doon sa authority.
And I'm asking you, you cannot remember that even one.
Sino po? Yung pitong operatiba, Your Honor?
Seven personnel of the PDEA Intelligence, yung PDEA IIS, Intelligence and Investigation Service.
Paano kung, Your Honor, wala nakilala?
Last hearing daw, the authority to operate provides that, may nagtanong sa'yo, hindi ko alam kung sino, the authority to operate provides that seven other personnel of the PDEA Intelligence Investigation Service, or yung tinatawag na IIS, were supposed to join the anti-drug operation against Bongbong Marcos aka Bonget. Correct? Am I correct?
Your Honor, wala akong natatandaan na ano, no?
At may nagtanong pa sa inyo during the last nila, may nagtanong pa sa inyo during the last hearing kung sino yung mga pitong personnel ng PDEA na yun, wala kang naalala ni isa.
Hindi ko Your Last hearing, Your Honor, wala pong nagtanong sa akin na tungkol po doon sa pitong ano, no?
Oh, now, sige, ako magtatanong sa iyo, sino itong pitong personnel na ito ng PDEA?
Pitong operatiba po.
IIS.
Na nandyan po, Your Honor?
Na
Senator Jinggoy, maybe you're referring to yung pito na nag-execute ng affidavit na hindi nangyari yung operations na ginawa nila. Because that was not, wala, I presided that hearing at hindi ko narinig yung sinabi niya na pito na kasama niya sa operation. Meron ka ba binanggit na
Wala, Your Honor, eh. Wala akong natatandaan na nagtanong kayo na sino-sino yung elements. Ang nandyan lang, yung ano, no, kung ano lang po yung entries na naandyan. Sa tagal po, Your Honor.
Alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya.
Your Honor.
Sinasabi, galing sa informant.
Your Honor, yung...
Sandali lang. Can you just let me finish?
Yes, Your Honor.
Ang sinasabi mo, galing sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi mo natatandaan?
Your Honor.
Naninira ka lang na tao eh.
Your Honor, pagpaumanhin niyo po. Ako po, bilang investigador, kumuha lang po ako ng salaysay. Ang confidential informant po, yun nag-declare.
Yung pong lahat ng kanyang testimonya, nireduce ko po yon doon sa kanyang sworn statement. Ang aking motivation para kunan siya ng salaysay ay dahil doon sa dala niyang litrato, 5 pirasong litrato. Na yung litrato na yon, na pinrint, magmula doon sa kanyang cellphone, pinakita, Your Honor, yun. Pinakita yun. Yung mga ano na yan, yung mga tao na naandyan, siya po mismo ang nag-declare. Kahit kilala ko o nakikilala ko yung tao na naandon sa picture, tinanong ko po sa kanya. Kahit kung ano yung ginagawa doon, tinanong ko po sa kanya. Hindi ko po siya pinangungunahan. Your Honor, sa dami ng mga nahawakan kong kaso sa PDEA, hindi po kara-kara, kagaya nga sabi ko po sa inyo, yung mga dokumento, kinakailangan ko makita para maging specific po ako. Mayroon akong ibang naaalala, pero pagpaumanhin po ninyo, hindi po lahat o kabuuan maaalala ko. Pero imposible na hindi ko po matandaan, Your Honor. Ito po yung, ano, siya po ang nagsabi nun.
Sige, bigyan mo ako dokumento na o nasa
Your Honor, nandun nga po sa PDEA. Doon po naiwan yun. Hindi naman po ako nag-uuwi.
O PDEA, meron bang pangalan si Maricel Soriano dyan tsaka si Presidente Marcos?
Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. But there's a hidden phrase there.
No mention of the name Bongbong Marcos.
There is the name of Bongbong Marcos alias Bonget, Your Honor.
Na involved?
No, I mean in the pre-operations. I'm referring to the pre-operations report, Your Honor.
But the drug list.
There is no name of the president, Your Honor.
Oh, see?